So guys, ito ang content ko ngayon dito sa loob ng palengke sa San Bartolome Bonifacio Market. Titingin tayo ng mga paninda nilang isda rito. Pare ko, ano isda to?
Bakoko.
Bakoko, totoo bakoko. Saan nabubuhay ito? Tubig alat o tubig tabang?
Tubig alat.
Tubig alat.
Oo.
Sa tingin mo, ganito kalaki, mga ilang kilo ang abot?
Sang 1.2.
1.2 kilo.
Oo.
Laki rin ano.
Hmm.
Kalimitang luto nito, ano ang masarap na luto rito?
Sabaw.
Sabaw parang sisinisigang gano'n?
Oo, kalamansi lang pangasim.
Okay.
Pero nakadepende yan sa nagluluto. Kung masarap talaga magluto.
Nakadepende. Talagang magaling yung pinaka-chef, no?
Oo.
Laki eh. Ito naman, anong isda yan?
Banak.
Banak to. Banak. Banak.
Yan ang isdang kapatid ng bangus.
Ito nabubuhay sa mga tubig alat, di ba?
Hindi, tabang.
Tatabang.
Naghahalo, naghahalo.
May nakita rin akong bagay.
Karamihan yan sa ilog eh, marami.
Oh. Kasi nakikita ko sa tubig alat, ano, maliliit. Di ba? Maliliit eh. Ito naman ay alumahan, tama?
Opo.
Alumahan. Ito naman, anong isda ito?
Pampano.
Pampano. Pampano, anong kalimitang maraming luto? Isa na ang sasabawan.
Sabaw.
Okay. Sabaw. Ito, pusit. Alam ko yan, pusit. Ito, tawilis.
Malinis.
Okay. Ito ay, siyempre, hipon. Magkano ngayon ang hipon? Isang kilo? 100.
1/4.
<laughs> 1/4, 110. Wow, grabe, ano? Mahal. Ito, isang ito, ano yung isdang to?
Dalaga.
Dalagang bukid. Bakit malaki siya? Iba nakikita ko maliit.
Yan ang isdang ano, dalaga pre, pero nagkakaanak. Oo.
Nagkakaanak, pre.
Walang asawa yan pero nagkakaanak. Dalaga eh.
Malapad siya, ano?
Oo.
Okay. <laughs> Ito. Ito, anong isda to? Wala nang ulo. Ay, ito yung ulo niya.
Yan buntot ng tangigi.
Tangigi.
Yan ang ulo.
Tangigi. Tangigi to. Laki. Tangigi.
Ito na yung na-slice na to. Ito na yung ano niya, katawan.
Hindi, ano yan? Dory.
Ah, ito yung dory.
Dalawang klase ang dory.
Guys, ito yung dory guys.
Dalawang klase ang dory. May puti.
Ito ba yung nabubuhay sa tubig at tabang?
Tabang.
Oo. Mm-mm. Ito naman ay
Yellow fin.
yellow fin.
Pag lumaki, tuna.
Kalahati na lang siya. Pag lumaki, tuna.
Ah, tunay.
Tunay. Ayan. Yung
Ito ang pinakamalaki sa lahat.
ano yan?
Dulong.
Dulong. Dulong. Okay. Ito siyempre bangus yan mga guys. Kilala natin bangus. Pambansang isda ng Pilipinas, bangus. Ito nakadaing na to guys.
Pinalitan na, pre.
Ha?
Pinalitan na. Pambansang Pilipinas na isda.
Mm-mm. Ayan na.
Galunggong na eh.
Ito yung, di ba kasamahan yan? Ah, hindi.
Hindi. Iba yan.
Ano to?
Ito yan, ito yan. Belly.
Ito yung belly. Belly to.
Yan yung ulo niya.
Yun ang ulo ng belly. Ulo. Kung baga sa isda, anong isda?
Pink salmon.
Pink salmon. Pink salmon guys. Pink salmon. Yeah.
Sa malalamig naman na lugar yan.
Nabubuhay siya sa malalamig na lugar.
Tulad ng Vietnam.
Vietnam.
Karamihan, Vietnam.
Okay. So yun guys, ay mga paninda ni Boss Tuning. Yan mga isda niya. Malapit na maubos guys. Palengke ng ano San Bartolome sa loob ng Bonifacio Market.
Bonifacio.
Bisitahin nyo guys. Ayan ang gwapo guys oh. Si Efren. Ay, kaway-kaway dyan. <laughs> May mga gulay dito oh. Ayan yung tindera na ano, maganda oh. Kaya naman dyan oh. Nasa vlog ka. Ayan, mga paninda nila. Ito pare ko, anong pangalan na itong isda na to?
Lapu-lapu yan, pre.
Lapu-lapo. Isang kulay lang ano.
Talagang 300.
Lapu-lapo. Ano ang kalimitang luto ng lapu-lapo, pre?
Escabeche.
Escabeche, okay.
Sigang.
Sigang. Ito, anong isda to?
Dory. Ito po, manok po.
Grimdory. Sigang ano, sigang saka...
Sigang.
Di ba pwede rin nga escabeche yun, oh. Okay. Maganda ito, oh. Ayan guys, oh. Lapu-lapo. Lapu-lapo.
Ito boss, anong isda to? Talakitok. Okay. Fresh na fresh. Guys, fresh na fresh guys. Oh, ina mo. Ito, danggit.
Danggit.
Samaran sa ano. Ano masarap na luto ng ganito guys? Sa
Paksiw prito.
paksiw prito. Okay. Paksiw prito.
Ito po.
Yan.
Alimango po.
Alimango.
Opo.
Alimango yan kasi maliit pa, alimango.
Maliit pa. Paglaki po, alimasag na.
Alimasag. Okay, good.